Hello everyone. Ang topic natin ngayon is about resistance and power rating na kung saan connected in series and in parallel. Okay, so ito ay yung resistor, ano? Yung resistor, yung resistance value niya and your power rating niya kapag connected in series, anong mangyayari? Okay, so anong mangyayari naman kapag connected in parallel? Okay? So bago yun, mag-drawing tayo ng circuit. Okay? Yan ang circuit natin. Meron tayong source, battery, yung pinaka-source natin. Okay, so 12 volts yung ating rating dyan. Okay, so meron tayong dalawang resistor. Okay. So again, 12 volts din ito, pareho natin. So lagyan natin itong R1 natin. Itong R2, ibig sabihin yun yung unang resistor at pangalawang resistor. Okay, so let's say ito ay 1 ohm, no? Pareho nating 1 ohm. Tapos lagyan natin siya ng power rating. Since ang topic natin yun is resistance and power rating. So ang resistance niya is 1 ohm, both. Then power rating niya is 1 watt, sabihin natin pareho. Okay? So ganito din sa kabila. 1 ohm and 1 ohm. So 1 watt din pareho. Okay, so now, since resistance and power rating series in parallel ang topic natin, anong mangyayari sa wattage natin kapag naka-series tapos naka-parallel? Okay, so ano din ang mangyayari sa resistance natin? Okay, so may mga separate na topic na ako nito, no? Kapag resistor, yung total resistance natin is, ang formula niyan is kapag series, R1 plus R2 lang. Okay, so dito R1 at R2, depende kung ilan yung naka-series na resistor. Okay, so pag sinabi natin against series, successive siya.
Meaning, pag sinabi natin again successive is connected, magkakasunod, ano? Yung connection niya magkakasunod. So, from one end, okay, so ito yung 2 points ng resistor natin. So, for example, ito yung isang resistor. Yung connection nito ay connected dito. Okay, so magkasunod sila. Kapag parallel, okay, so ito yung 1 point, yung 2 point. Okay, so connected naman sila directly across. Okay, ganyan yung connection nila. Okay, so ito ay parallel, ito ay series. Okay, so tatandaan nyo yan, napaka-importante niyan. Okay, so ito yung formula ng ating series. Okay, ito naman yung formula ng ating parallel. Actually, 1 over siya. 1 over RT plus 1 over R1. As dalawa. Okay? So, ito yung pagkakaiba ng ating resistance, ano? Resistance. Total resistance sa series at saka sa parallel. Okay? So, dito is R1, R2 lang, ano? Kasi yung pinakita kong resistor is dalawa lang. So, pwede din siya maging R1, R2, R3 hanggang, depende sa kung gaano kadami yung resistor na connected in series, ano? Ganun din dito. Okay, sa ating parallel. Okay? So, dito, since 1 ohm yan, so simply 1 ohm plus 1 ohm, which is 2 ohms. Okay, so yan yung total resistance natin in series. So, dito naman is total resistance nito. So, ito kapag dinerive mo tong formula na to, mag-e-end yan sa ganito. RT is equivalent to 1 over 1 R1 plus 1 over R2. Okay? So, ganito magiging end yan ng formula niyan. Okay? Now, kapag meron tayong mga tinatawag na special, ano, special formula ng kapag parallel. Okay? So, kapag dalawa lang yung resistor, ang formula niyan is ganito. Yung RT mo is 1 times 1. Formula.
Total resistance, R1 times R2, R1 plus R2. Okay, so product over yung ating sum. Okay? So, pwede nyong i-apply ito, pwede nyong i-apply ito. Ito lang is pag dalawa lang ano, kapag dalawa lang yung resistor. Okay, ito, pwede mo itong gamitin. Ito, pwede mo itong gamitin kahit ilan yung connected in parallel, ito ang gagamitin mo. Pero kapag dalawa lang, ito lang. Now, para ma-prove mo na tama, gamitin mo to, gamitin mo to. Okay, so ang lalabas niyan is parehong 1/2. Okay, so kapag nilipat mo dito, ba dito, 1 over 1, yung ating R1 is 1, plus yung R2 natin is 1. Okay, so 1 over 1 plus 1 is 1. 1 over 1 is 1 plus 1 over 1 is 1. Okay, so 1 plus 1 is equivalent to 2. So, ang total resistance natin is 1/2. So, dito is, try natin kung tama. R1 natin is 1, R2 natin is 1, over R1 natin is 1, plus R2 natin is 1. 1 times 1 is 1, 1 plus 1 is 2. Okay, so pareho sila ang RD. 1/2. Okay, so meron pa rin isa na special formula. Yung isa naman is total resistance R over N. Okay, so dito naman is kapag yung parallel connection ng mga resistor ay, of course, ganito naman ang connection niya, no? Kapag pare-pareho ng value. Okay, ang ibig kong sabihin, baba ito yung resistor mo, no? Ayan. So, kunwari, 10. So, pare-pareho silang 1 ohm. 1 ohm, 1 ohm, 1 ohm, 1 ohm. Okay, so dito, kapag ito ang ginamit mo, pwede naman. Kaya lang, mas medyo matagal yan, ano? Kasi maglalagay ka ng 1, 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3. So, ganyan karami. Ito is 1, 2, 3, 4, 5. So, limang ganito ang gagawin mo. Okay? So, kapag ganito, pare-pareho yung resistor, connected in parallel, ganito lang yung gagamitin mo. Okay? So, yung R, yung value ng R mo is 1 ohm, tapos yung number. So, kaya siya, ano, number ng resistor na connected in parallel. Dito, ang number is, na connected in parallel is 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, simply, 5.
Okay, so 1 over 5. Now, dito sa example natin is dalawa lang, no? So, ibig sabihin, RT, 1, dalawa lang yung resistor natin na connected in parallel. So, 1 over 2. Okay, so 1 over 2 yung total resistance natin. At sa pare-pareho naman yung binigay na sagot na, no? Ito is 1/2. Ito is 1/2. Tapos, ito is 1/2. Okay? So, again, ito is kapag dalawa lang. Ito naman is marami. Pero, dapat pare-pareho yung value ng resistor. Okay, so itong dalawa na to ay special case, ano, formula kapag parallel. Okay, so yung kasing series natin, napakadali lang, ano. Okay, so ganun lang ang pag-compute ng resistance natin. Okay, so okay na tayo sa ating resistance. So power rating naman tayo. Okay, so dito, burahin ko to. Okay. Okay, sulat ko yung formula ng special, no? Special formula. Okay. RT, R1 times R2, R1 plus R2. Yung isa naman is RT, R over N. Okay? So, pagdating sa wattage, madali lang, no? Ito kasi madalas lumalabas sa exam, no? Ano daw mangyayari kapag yung ilan daw ang wattage kapag connected in series tapos connected in parallel. Okay, so bibigyan ko kayo ng example niyan. So dito muna tayo sa ating pinaka-example, ano. So dito, since naka-indicate sa kanya, no, sa ating series circuit, yung resistor niya is 1 watt pareho. So since 1 watt, 1 watt pareho yan, ang ating maximum na resistor natin is 2 watt. Okay? So yung total power ng ating circuit dito is 2 watts. Okay, so 1 watt pareho eh. So i-add mo lang yan, 1 watt at saka 1 watt. Okay, so paano naman pagdating sa parallel. So, pagdating sa parallel, ganun din, wala din pinagkaiba. I-add mo lang, 1 watt plus 1 watt is 2 watts. Okay? So, ganun lang kasimple ang ating power rating. I-add mo lang siya. Okay, so, ibig sabihin, ang maximum power ng ating dito sa example natin is 2 watts. Ganun din dito sa ating parallel. Okay? Paano naman kapag ang connection ng resistor mo is ganito, no? Okay, so lagyan natin ng source. Okay, 1 watt din natin. Okay, so itong resistor to, ito is series resistor connected in parallel. Okay, so may yung mga resistor daw na naka-series ay kinonected in parallel. Okay, so yan yung series connected, series connection, a series resistor connected in parallel. Okay, so dito is ganun pa rin. I-add mo pa rin yan. So 1 watt plus 1 watt plus 1 watt plus 1 watt. So ang total power mo dito is 4 watts. Okay? So paano naman kapag ganito? Ito yung iyong source, tapos may resistor ka dyan, may resistor ka dyan, tapos may resistor ka dyan. Okay, 1 watt, 1 watt, 1 watt, 1 watt. Okay, so ito namang resistor, tinatawag ito na parallel resistor connected in series. Yung ating mga resistor na nakaparallel ay connected naman in series. Okay, so parang mapapansin nyo isang ganyan lang yan eh. Yan. Diba? Ito naman is ganyan lang. Yan. Ito yan. Ito yan. Okay, so kapag sinimplify mo, ito din ang lalabas niyan. Pag sinimplify mo itong circuit. Okay, so may mga topic din ako na pagsisimplify ng circuit, ano. Okay? So dito is ganun pa rin. Ang total power mo niyan is 4 watts. Okay, so no matter what the connection is, i-add mo pa rin ang power. Okay? So kapag sa ating series resistance, I mean sa ating resistance and power rating na topic. Okay? So ang formula niyan is simply PT. Kung dito sa una natin, ano, dito tayo. Dito ang formula niyan is PT, P1 plus P2. Okay, so ganun din dito. PT, P1 plus P2.
At po pwede nyo maano yan, ano? Po pwede nyo yung ma-proof gamit yung formula natin, ano? Gamit yung actual na computation natin. Okay, so may mga topic na rin ako nagawa dyan. Okay, so po pwede nyo balikan. Okay, so kapag series, ay usually na shortcut dyan pa na ginagamit na power is P I squared times R. Kapag parallel, P B squared over R. Okay, so ito yung pinaka mas madaling formula na gagamitin nyo. Bakit I? Kasi yung I dito is sa series is equal. Sa parallel naman, yung voltage ang equal. Okay? So, ganun lang kadali, ano? Current, voltage ay equal kapag series. Kapag parallel, voltage ay equal. So, ito yung maganda nyo gamitin. Okay? So, P is equals to I raised to 2 times R. Then, P is equal to B raised to 2 over R. Okay? So, yun. So, yun lang naman ang topic natin, ano, sa resistance and power rating. Okay? So, kung meron kayong mga gustong itanong or suggestion, meron kayong mga hindi naintindihan, po pwede kayong mag-comment sa ating pinaka-comment box. And add ko lang, ano, kapag may mga part ako na na-miss, po pwede nyo i-comment sa atin para maitama natin. Okay? So, yun.